Sa pikas bahin, di pa padayon sa unahan, ato sang kuhaon ning dugang report kay naay pulis nga nahubog. Unsa bay nakaon niya mga pulis may gila nahubog, gidakop ron sa kapulisan pod. Ah, giunay og dakop ang usa ka pulis, gidakop sa mga kaubang pulis tungod kay ang mga bata dito sa usa ka resort iyang gilumsan. Kaya gita lang ni katawa-katawa, unsa bay nahitabo intawon niya ano iyang gilumsan? Ato paminawon may galang detalye sa report kasama mo sa balita, Radyoman Paul Lauro.
D D D Y H P. R M N Report.
Radyoman Attorney Ruphil, live meron si Speed Pilot G C Sumampong sa panimahe sa usa sa mga bata, no? Ah, ang duha, uh, attorney, natay mga address sa duha, Attorney Ruphil, itong uh, duha ka lalaki, kay duha ka lalaki ni og usa ka babae, mga nag-edad og labing-sais anyos ni silang tulo, no?
Mm.
Uh, pag-recap, Attorney Ruphil, alas tres ang takna sa kahaponon niadtong Agosto tres, Domingo ni siya, sa Uncle Mike Beach Resort sa Barangay Marigondon, Lapu-Lapu City. Ato lang yung nganlan kay mao ni ang place sa insidente gyud, no?
Mm.
So, ang kining pulis nga na-assign sa Traffic Enforcement Unit T E U sa Lapu-Lapu City Police Office ni siya na-assign, no? T E U. Unya, mao ni si Patrolman Celso Perecio Junior Gipile na nila ang kaso gahapon, Attorney Ruphil, matod pa sa Women's Desk nga si Police Staff Sergeant Marian Iyas nga maoy atong gikuhaan og address ni ining usa sa mga biktima, no? Kay naglisod yung pangita kay dako ang ilang mga sityo nga ilang gipuy-an sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City.
Mm.
So gi-connect na lang nako ang ang investigator sa Women's Desk, gipakontak nako ang usa sa mga uh, parents o uh, relative sa bata. So usa sa tulo ay hatag og pagtugot nato, magpasalamat na daan nga nitugot siya. Ni ako sa balay sa lula ining labing-sais anyos nga babae nga biktima, no? Matod niya, dito sila kuyog sa iyang lola kay dunay gamay nga salo-salo dito sila sa beach. Unya diha pod ang iyang classmate, duha kining duha ka lalaki, iyang classmate, naglangoy-langoy sila dito. Unya giduol sila kalit sa pulis, gi pangtuslo ilang naong dito sa dagat, no?
Mm.
Ipanglumsan ba?
Mhm.
So mao tong ni sit ni sinta sila unsa ilang sa, no? So ato'y paistorya ni
Unsa man ang pulis sa uh, Paul, hubog na nidaan pag-abot, Paul?
ah, posibleng hubog na nindaan kay sa diyang gi-background check ni nato, doon naman rin mga previous record pa, Attorney Ruphil.
Kini mo ang pulis?
Oo, niya magpatahod kuno ni diha sa resort o musuod na dito, no?
Oy. Oho.
Patahod ba? Magpatahod. So ato'y kauban ang Usa sa totoo katong duha ka laki, wa na lang to nato adto ah, kay
So sixteen years old ni nga bata, uh, kini ni ang dalaga naman ni Paul. So ngan lang nato Inday lang Paul, Inday lang.
ah ah inday lang nya ayaw lang atubang diha sa kamera kay likod lang yung father mi kay makita imong mga pagkureo sa iyang lola to taon. Una, pasalamatan nako ang lola Attorney Ruphil na nisalit na to, at least makuha na to ang tinuod nga istorya ba.
Mm.
Kay naa man goy nanggawa sa balita nga di ko no mao.
Mm.
So uning nitugot sila, ako sila ako sa gisultihan niya. Ang D Y H P mo conduct og investigative reporting, no. So maning niata dire. Ako na lang ihatag nimo si Inday. Day, uh, si Attorney Ruphil ha sa D Y H P. So, bagala iyang pangutana unsa man jud nahitabo dito sa uh, inyong pagligo-ligo.
Hello Inday.
Maayong buntag, attorney.
Oh, may buntag live teron sa D Y H P uh, og ingon man sa I F M. Kining sulti economy B, unsa man tong hitabuan nangaligo mo adto og dagat didto sa resort?
Oo niya. Oo niya. Naa ra mi sa kanang mabaw ra ba taga tunga-tunga sa dughan.
Oh.
Niya. Nindot pa kay mi kanang ligo-ligo ni kalit siya kanang kuan duol namo, ni duol siya sa usa ka kauban nako iyang gi bira iyang bukton sa akong kauban.
Mm.
Ana siya kuan. Inana kanang may-may na daw mong langoy kanang naghambog-hambog na gud.
Mm.
Ya, ato siya sa pikas sa kakauban. Iyang gi kanang naglangoy gud sa kanang padong ubos. Iyang gi kanang gi gi ana ang uba kanang gi dusmo sa ilawom.
Gidusmo niya ang ulo sa ilawom.
Oh, gilong
Unsa may istorya niya ngano niya gidusmo ang ulo?
siya kanang sa to eh, hindi mo sa bayot ng may kanang may hambugiro na daw, hambugiro na kanang mag-ato sa lawom ba.
Mm.
Tas ari na po siya nako. Siya hambugiro na kanang mag magsamsam sa ilawom niya ana siya.
Oh.
Patuon daw mi niya sa lam which is kanang sa pambot, lam na sa pambot.
Mm. Oh.
Niya ana siya. If makaadto daw mi, itagaan daw ni niya three hundred k. Karon na dayon na daw siya motor.
Sa ihatag niya?
three hundred k.
Mhm.
Tas og mamatay daw mi, wala daw siya labot.
Mhm. Unya?
Tas ana, ana gusto kong kauban. Ayaw ya, ayaw ya. Nya tugo niya kabuang akong kuan, kauban na nag kuan, sige nagingog ayaw, pero kuan, nasudlan na gutong ilong sa akong kauban.
Mm. Kini nga resort, kining Uncle Mike Beach Resort, unsa man ni naay gwardiya ni nga resort?
Wala.
Naay bayad.
Naa, naa entrance.
Entrance, oh, okay. Pila may entrance bayad?
fifty per person.
fifty per person. Duna mo'y cottage.
Yeah. Naa.
Oh, so cottage cottage mo. So kadtong panahon na, unsa may okasyon ninyo nga naabot mo didto atong lugar ah?
Birthday sa akong lola.
Birthday sa imong lola. Okay, so adto ka, daghan mo kauban ani kay birthday gud sa imong lola.
Yes. Oh, daghan pero katong fight upat to di ka bro, pero wala na to ga apil ang usa. Kami ra jud tulo yang gikuan, gikalit ra siya duol.
Mm.
Nya gikalit ra mi kanang gi duol sa dagat ba.
Oo, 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 oo. Sige kay
Yang ana siya, badlong. Ay, okay, okay, go.
Ah, kay kining pulis karon na priso naman eh, nahibaw na mo nga napriso na.
Straight to the point.
Unsa may nakaon aning maong pulis? Karon na priso na, gidakop sa iyang mga kaubang pulis. Tiya mo na iyang gipanglumsan kini mga bata, mga higala.
Straight to the point.
Unsa may nasukan ni ani mga bata, mga minor de edad pa man eh. Nay uh, bayong-bayong nga ulitaw kay sixteen years old. Nya ni ay dalaga. Ngano unsa may nakaon? Atong balikan si Radyoman Paul Lauro sa dugang uh, report ani. Atong balikan to si Inday, mga higala. Yes, uh, Radyoman Paul, kumusta da, Paul?
Radyo man, Attorney Ruphil, balik na din ni Inday, no? So, ato ipabalik ko. Ya, before the ini sila gipang lumsan, Attorney Ruphil, niduol pa ni siya glayon sa grupos mga kalalakinan, dili na minor. Mao niya po'y gihimo, no?
Mhm.
Gipang tuslo niya pong mga naong dito sa dagat. Unya, dayon, mao na to, dito na po napunta in town nilang Inday. Ato ibalik si Inday, Attorney.
Hello, Inday.
No.
Oh, balik nimo day ha. Kadtong pagpangaligo ninyo adtong pagka-Domingo kay birthday sa imong lola, mga unsang oras man mo naabot dito sa resort?
Mga one.
one o'clock sa hapon.
Ah.
Oh, okay. So kini ni ang kadtong pulis, mga unsang oras man to naabot? Naa na to daan dito or pag-abot ninyo wa pa to dito?
Gusto mi kabantay kay ato namin nakita sa dagat.
Oh, nakaila mo adto niya nga pulis siya?
Wala, wala jud mi kailan eh. Kalit siya doon na mo.
Ah, ni kalit sa duol. So dili mo kaila ani daan niya?
Oh. Wala, wala jud.
Wala di ay. Kay abi na kog kaila mo daan, kaila mo nga pulis siya. So pagkalit niya duol, kamong tulo, ikaw ug katong duha nimo ka mga classmates, ah, ni duol ni siya kalit. Unsa may sulti niya pag duol niya gyud?
Di, wa pa siya gisulti una. Gi ang pag first niya duol iya rang gi gibira-bira ang bukton sa akong classmate.
Hmm. Niadtong panahon na pagduol sa pulis, da ba siya kauban or siya lang usa?
Siya raw sa iyang uyab kay naman sa unahan.
Ah, doon na siya iyang uyab iyang kauban. To dito na to sa unahan naligo pod.
Ah. Ah.
Mm. So kini ni ang ah, kamo pod nangaligo na pod mo to panahon na kadto maong pulis may niduol ninyo.
Oh, ni daw na siya kalit.
Okay. Unya unsa man iyang sulti gyud pag primerong duol, wa sa makigila-ila ninyo, unsa man iyang giingon?
Wala jud, ni kalit na siya kanang bira-bira sa akong kauban niya katong usa ka na classmate iyang gi tuslog sa dagat.
Hmm.
Mga kuan na daw mi, kanang mga habugiro na daw kay may mga kanang langoy-langoy, nya patuon mi sa ilawom kayo kanang so gisugo lagi mi na patuon sa ilawom kayo katong dapit sa pambot, taga lagi daw mi three hundred k ug makuan makuan namo.
Hmm. So unsa
Ya, kuan na ba to dito sa umlam kay sugra ba? Ya, in, ano siya? Badlong ra man na, nari badlong kanang ikuan da, i kanang itlot mo ang kanang u sa dagat.
Hmm.
Okay ra ka namo kanang ibadlong lang mi. Di lang kanang idiretso mi kanang kuan sa ilawom.
Hmm.
May bira-bira.
Unsa man tong pulis sa hubog to tong pagduol na niya or wa mo kabantay na hubog ba to, wa pa ba?
Wa wa mi kay baw kanang hubog apil mo kanang lifeguard.
Hmm, kay wa mo makaila nga pulis, no?
Oh, ato lang mi kay baw katong ah
So kadto sa diha kadtong imong kauban nga lalaki duha ka buok na do na iya to na dusmo ang, ang iyang ang iyang o ang ang ulo dito sa tubig.
oh, katong usa niya, usa kay gibira-bira man niyang bukton.
O ang ikaw giunsa man kaniya?
Di gistoryaan og kanang gidusmo ko sila. Same ra sa usa.
Giapil giapil ka nga babae man ka.
Ambot ato niyo oh. Giapil-apil ko. Kami jud tulo daghan mo siya gikuan. Tiguang mga batan-on.
Hmm. Un, taga-asa man ang tubig ninyo atong panahon na, taga-dughan atong panahon na.
Oh, taga-dughan ra.
So nya giduok mo niya sa kuan. Wa mo aksyon og sukol tong imong mga kauban nga mga lalaki, mga classmates nimo.
Oh. Wala kanang nakuha na sila na shock ra ba na naunsa to siya na wa mi kaila.
Hmm, kalit nagduol mo kaila. So kinsa may nagtabang ninyo atong panahon na?
Oh. Wa wala kami ra jud nagtapok-tapok.
Unya naunsa man to, mayo kay na na kuan nahunong ang pulis og kuan kana na ang uh, lumos ninyo.
Di kuan. Ako may last na ako naunsa di kaya ni nikalit nag badlo naman mo niya. Nilakaw siya ni ato na po siya sa lain grupo.
Oh, so nagsuroy-suroy day siya dito sa resort, lain-lain grupo yang giadto.
Oh.
Pag sa dihang ni adto na sa lain grupo, unsa may gibuhat ninyo?
Wa sige na mig tan-aw niya, sige na mig kanang naunsa dito siya kuan. Inana inana gud niya. Kuan, daghan na siya gikuan niya. Nami misaka nami balik sa kadong cottage. Ya, kita nami nami gipalit kita nami nagpundok dito tanan iyang gipangkuan hilabtan.
Hmm.
Ninidool na pud mi kaya na sila. Sila mo man din ang katong gilumsan sa lalaki oh. Nana ba?
Hmm. So daghan day ning iyang gipanghilabtan kay nagpundok man sila dito.
Bo, daghan, daghan sa kuan niya lagot niya dito.
Mga pila ka kabuok to, mabana-bana nimo abot og uh, lima, abot og napo.
Di, grupo-grupo. Siyempre kay mato daghan grupo. Daghan man to. Gipundukan siya dito.
Hmm. So kinsa may nanawag og pulis?
Kuan tong kauban sa tiguang pud iyang gi kuan, gi pakisa yang medyas.
Gipakis sa iyang medyas ang katong tiguang.
Oh, oh gi gi kuan. Gipakuan-kuan sa naong sa tiguang. Nya ang tiguang kay naninda na tong kanang seafood god kanang alsahon.
Hmm, so dunay pagkakakulian dayon. So ang nanawag og pulis ang kauban atong tiguang.
Ah.
So na nangabot ang mga pulis ato panahon na.
Ah. Dali ra mga Mapila ka minutes?
So kakita mga pila ka minutes nga nabot ang mga pulis?
Mga ten minutes.
Mga ten minutes abot mga pulis dito. Mga pila ka pulis ang nangabot?
Ah. Duha.
Duha ka pulis. So unsa man gidakop siya?
Oh, ni ni kuan siya ra jud ni sa sakyanan.
Isod siya sa sakyanan sa pulis.
Ah.
Kanus aman mo nakahibaw nga pulis to siya?
Diretso ra siya. Mo may kanang kuan, sulti-sulti sa mga nagtapok dito.
So may sulti nga pulis to siya kay kamo man mo kaila di ay abi nako og duna mo'y atraso adto niya pagsugod, wa di ay.
Wala, wala jud kalit. Wala jud mi kaila niya ano ni duol to siya.
Ang iyang uyab day wala day mo badlong iyang uyab nga ah, darling or love ayo diha love kay mga bata pa na.
Sa kuan, kakita na yang kuan uyab na nagyaw-yaw na mi sa iyang uyab.
Mm.
Ang laki kay ato na sa pikas grupo niya ang, ang babae, ni duol mo siya. Naunsa dito? Yawa mi kay ba uyab dito siya. Sige ni nagyaw-yaw amo siya giingnan.
Mm. Mm. O pag-abot sa mga pulis nagdala sila og patrol car.
Ah.
So nagdala og kanang sakyanan sa pulis no niya paghuman unsa man ni surrender siya gi- sakay la pud siya dayon sa pul- ah, patrol car.
Oh. Surrender siya. Ah.
Ang ang iyang uyab ni kuyog og sakay?
Wala, more niapas ra. Pila ka minutes.
Niapas ra. So paghuman unsa man niya pagsakay na sa patrol car ni unsa man lang mo inyong gibabayan.
Wala.
Ha?
<laughs>
Sa pagsakay sa patrol car, nga dagan patrol car unsa man ninyo wa mo niyo kuana, wa mo musul, musulti sa pulis nga kato nagdakop nga tinuod na sir mao nay naghawd kay na diri sir.
Wala.
Inyong giingnan ng pulis.
Nangutana naman sila sa among kuan, sa among mga guardian, unsay nahitabo kay sila may nagkuan.
So nakahibaw tong duha ka pulis inyong gitug-anan.
Sulti. Ah, amo ging sultian.
Oh. So ah nagkatubang na inyong ah, mga guardians o katong mga pulis ato panahon na.
Oh, sa ato na sa police station.
Ah, sa police station na. So human og dakop sa pulis, nisakay sa dito wala gipusasan ang pulis.
Wala.
Wala, sakay lang sa patrol car dayon.
Oh, ni siya na jud ni sakay.
Voluntaryo na sa sakay. Nya human ni apas mo sa police station.
Oh, niapas mi.
Nya, oh, so nakatubang na imong guardians, inyong parents, kamo nakatubang na mo sa pulis.
Ato na mi kakuan. Oh, nag na mi dito.
Unsa may unsa may sulti niya nga pulis man siya nganong iya manggibuhat to niya ninyo, wa siya mangayog pasaylo ninyo.
Wala sad.
Pagkakita ninyo sa pulis dito sa police station, diin man sa gibutang, dito na sa napriso na.
Ay gilahi man siya ni gilahi pod mi wa kay mi kuan niya.
Oh. So unya mopasaka gyud mo kaso ining maong mga pulis, ining maong pulis.
Oh, na-file na gahapon.
Na-file na gahapon. Ah, gitabangan mo sa D S W D?
Wala pa.
Wala pa. Okay, but at least na-file na di, dito sa women's desk mo, nangadto sa women's desk.
Ano man? Yes.
No, sa women's desk.
Section four. Ah.
Kay mga minor man mo. So pag wa gyud mo ingon nga personal nga nagkatubang sa pulis.
Wala.
Ang inyong guardians nagkatubang
Ato lang sa dagat. Sa dagat kami nagkuan, Surya niya.
sa dagat ra. Pag-abot ninyo sa police station, gipa gihimuan mo og affidavit dito.
Oh.
Nagipapirma mo og affidavit sa sa police station para pag-file ng kaso.
Oh, yes.
Mm. So wa mangayo gyud pasaylo ang pulis ninyo, wa pod mangayo pasaylo sa inyong ginikanan.
Wala jud.
O ikaw nakakita ka nga to na sa nasod na sa prisuhan pero gilahi lang?
Wala ko kita ng istorya sa kuan. Ka kuan ako na gilahi siya.
Gilahi siya. Oho. O sige. So uh, salamat kay Inday ha sa paghatag panahon namo di sa D Y H P o sa I F M.
Yeah.
Okay. Sige Paul, unsa may hitabo Paul?
Attorney Ruphil, ang Attorney Ruphil, ang arresting officer ni taga Mobile Patrol Unit kay dunay concerned citizen, di na nato i-divulge siyang uh, apelyido or Japanese man siya apelyido.
Oh.
Mo nanawag sa kapulisan mo itong na dispatch na ang atong Mobile Patrol Unit nga gisakyan nila ni Police Staff Sergeant Marlon Acabado o Police Staff Sergeant Elmer Quijado nga maunay ni dakop ni ining uh, pulis, no, nga si uh, Patrolman Tigumaya Baranggo ano niya eh?
Patrolman.
Patrolman Celso Perecio Junior Attorney Ruphil, sakop.
Pirisyo. Mura magpurhisyo.
Oh, Perecio.
Kuyawa.
Perecio kayo sa kuan, naglingaw-lingaw sa dagat.
Oh, purhisyo sa katilingban.
Mm-hmm. Ah, si oh, uh, ang lola ni Attorney Ruphil, ah, uh, naway ni tugot na ito ma-interview kadali iyang ako. Ma'am, dito kapag file na sa kaso kay kamay immediate guardian sa aning bataa.
Mm.
So, unsa may kanya, wa nimo ma sulti ang pulis, ma'am, nga anong imo mo himo sa akong apo?
Uh, Mayong buntag, attorney.
Oy, may buntag. Um, ma, may buntag.
Lola lang, lola.
Ayaw. <laughs>
Live tas D Y H P o sa I F M. Unya, unsa man ang pulis nakakita mo dito sa police station?
Ah, dili lang sa police station may nagkita. Sa actual didto gid sa panghitabo, attorney, didto gid ko.
Mm.
Actually, naman may gamay occasion lagi sa family niya, usa ako ning akong apo gi-invite niya iyang mga classmate.
Mm.
Unya, nananghid din ako akong apo nga mama mo at magmama may tawag nako. Mama mo adto may mga ligo na mi dito. Ko sige, ayaw pag iat ha.
Mm.
So, wala na ako naibawan na, na, na busy po kong entertain sa akong mga bisita.
Karon kay kining wala man ako na ba nangita mo ko siya sa akong sakyanan kay tuwa man niya kay dito man gibutang iya mga gamit sa sakyanan. Pag tanaw na ko sa unahan nga magdaghang pundok niya ko ako siya gitawag ko in ano man kadalangga siya nga magi kuan mi anang lalaki ay garang gilungsan mi ipurti na init ako ulo.
Mm. Mm.
Aso mo to giduol na ko siya mo to diingon tong mga tao dito caretaker police ba na siya ma'am.
Mhm.
Mo to giduol na ko siya. Kung unsay problema nimo sir? Mo to siya nga ma'am hubog hubog pa gyud.
Hubog day.
Siya nga oh siya nga ma'am kanang kung unsay problema nimo nganong gilumsan nimo akong akong apo. Siya nga wala ka nang kuan ma'am kanang joke ko say joke. Sa akong kalagot attorney ako gisumbag ang naong.
Joke, stila no?
Akong apo huwag kay ako
Mm.
ya my good.
Oh, bitaw babae pa gyud.
Oh, ya mo to nga wala ko mga ko nga isa pa sa ilua lang ko ma'am. Mo to pasayloa ko ma'am mo to sa kalagot. Wagi ko kapo bunga to sa akong kalagot nga isip kanang lula sa bata nga yung bata diri gini gadako nako gamay pa.
Mm. Mm.
Niya inana ang mahitabo. Wala ko'y kalibutan ko tin ako nagsige kog lantaw dito asa na pinagaligo nalipat na ta gamay tuwa na day tuwa na day tao dito nga gi inana ako isip na ikaw public servant man ta ka ikaw mo'y unang mo protektar sa mga sibilyan nganong imong gininana ng mga bata
Mm. Mm. Mm.
mo to nga ngayon siyang pasaylo pagkatataon naabot man ang kuan naabot man ang mga niresponde so ni dito man to sa sakay sa sakyanan.
Mm. So dito sa sakay pod sa sakyanan pod.
Oo. Oh, surrender gid siya.
Oo.
So siya sakay sa sakyanan wala na siya wala na siya kay na ang katong mga niresponde dito mga mga tao nga unsay nahitabo ana na mo to.
Mm. Wa magdaog pusil to mga pulis, wa magdaog pusil.
Ain ang responde.
Ah, katong katong pulisa katong nahubog wa magdaog armas.
Dahil ako gaganda daw pusil pero wa mi kakita.
Mm, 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 mm.
Ana gina siya kagara gid kuno mo to. Gipangutana po to na kong uban na mga batanon po to nga niingon nga ma'am kami sa giduot pud mi ganina gilungsan pud mi kunong apil ta kuyog ta kay aron aron ni nato mapabugat niyang iyang kaso kay ato gining i kuan ni kaya ano abusado ni pulisan ni.
Bitaw, sakto eh.
Yang kato grabe nga naghilak tong usa ka senior citizen nga niingon nga nanginda ito gihagad ra siya uh, papalit atong titihi pagkahuman gihubo kuno yang medyas o gihilamos sa naong sa senior citizen.
Ah, yabag tong pulisa gid ay.
Naagi gamay.
May gamay gyud. So nag dito sa police station nakita na mo sa police station. Pag-abot dito police, nakita mo balik.
O dito na nag-abot na mi dito, nag-abot na mi kunya, nawasa na ka kung giingnan.
Mm.
Nag-abot-abot naman mi dito, naabot sa puntong actually ang katong mga parents atong duha ka classmates sa akong apo, wala man sila akto kay nananggid ra man nga gi-invite ra pod. So mo to gipanawagan na mo sa telephone para kay kinahanglan mag-guardian, mo to nangabot ra pod dito sa police station.
Mm. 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 Kadtong pulis naman kuno toy uyab, wa day mo, ad, mo duol ang iyang uyab, wa mo sulti ko sa background ng pulis ha?
Mao na mao na kuan uh, wala wala ko siya mustorya kay ang ako po naibawan usa sa S C councilor sa Barangay Babag. Nya mo to ko nga kanang wa ko siya ka sulti, nakakita man ta siya gipaglungsa ng mga bata, wa gay siya kabadlong sa iyang uyab, siguro di niya makontrol.
Mm. Okay, sa tinud-on ganin na to pasakag kaso. Ah, Mader.
Yes, attorney, tinuod din ako.
Oo. Ah, sige, mas maayo noon. Kaya tagam ni tawhan di man ni angay mga pulis.
Kaya mga pulis na abusado, pwera, pwera lang sa mga tarong nga pulis ha.
Oh, puylas mga tarong.
Uh, daghan man po na may mga tarong po, pero kani nani, di ni siya maayong, mayroon sa ning nani pa iyang ranggo, nagpakita sa siyang talent ni nani diyang kalidad. Di siya angay tagaan og posisyon.
Mm. Correct, correct. Wa matrauma in taon imong apo?
Ha?
Wala ma-trauma imong apo? Naunsa kumusta mang apo nimo ron?
Naani siya gamay, naani siya gamay trauma. Attorney mo butang ako asa ko nilib sa ko karon, labsag na ako'y meeting pero ni unsa ko kay ato sa ning ako sa ning lingawon kay murag na trauma gid siya sa panghitabo.
Mm.
Pero may na lang po maayo ra man gyapon.
Oh, lima ka gilumsan? Oo.
Ha?
Laliman ka gilumsan gud mo na na-trauma in taon siya.
Uy, may ganito ni kay kamao ni mulangoy.
Oo.
Ug di pa ka mulangoy di kay mulutaw ni.
Oh, bastilan.
Ya, sakit kay sa akong sakit kay sa akong part ba na naarami dito sa lugar niya wa ko'y kalibutan.
Mm.
Na nahadlok ko dayon siya kung ano wa ka mosumbong na ako pagkuan paghawas ninyo. Wa po siya mosumbong kay mahadlok po kay mao man siya masuko kung inana after tuo na nakiya sila dito. Puto nga wala gyud nga iya sulti na nagasira sila katawan na kay mga grupo makuan lagi mga classmates na sila ni kalit ni duol ning tawhana og siya kay ba pulis to.
Mm.
Nagtuo sila lifeguard.
Mm. Mm.
Na amuha hambog na kay mong mo langoy-langoy ha.
Mm.
Mao to iyang gi paglumsan. Gi kuan siguro niya gi sukod siguro niya kung sa gyud kamo mo langoy.
Mm. Mao, mao. Katong Domingo, ah, Mother, imo tong birthday, Mother? Ikaw may nag-birthday?
Ah, actually belated na to siya attorney, murag ako na lang qualify kay actually uh, wala man mi diri pag birthday.
Mm.
Unya mo to nga pag-abot nako, mo to nga ni unsa na pud ko sa ako mga ako mga pa- family, mo to nga nagkaon-kaon simple ra gud nga kuan.
Mm. Bitaw, bitaw. So, belated happy birthday, Mother, ha?
Mm, yeah.
Belated happy birthday nimo.
Salamat sa attorney.
Oh.
Salamat kay attorney.
Oh, niya dayon ato to tinud-on tong pulis kay dito angayan sa pagkapulis. Salbahis tong tawhana.
Di gid siya ngayan, no, gid siya luna sa sa pulis nga kanang inana nga serbisyo, attorney.
Oo. So ah, sige ma, sige ah, ma'am, ato tong tinud-on gyud nga kuan gyud no naman na preso naman, at least mapasakan kaso nga mo, maayo matangtang ni pagkapulis, dili maayo ni. Biskay mo mo protect sa mga tao mo na hinoy naghatag og problema.
Yes. Ah, ang pag-file na mo, sana si Ma'am sa uh, ano, women's uh, ay ito uh, ang gi-file uh, mo nga mo follow raman ko na administrative case.
Women's Desk. Mm.
Oo.
Mm.
Uh, mo to attorney siguro gid nga na malutsan gid siya administrative.
Mm. Oh, kinahanglan gyud la uh, Mader. Kinahanglan niya matangtang ni pagkapulis, wa ni ayo. Di ni pwede nga maipon sa P N P organization, makadaot ni sa imahen sa kapulisan.
Yes. No. Minsan iyang patrolman yun eh naghatag og problema siya nga liban kita.
Oh. Mao gyud, mao gyud. Sige Mader, salamat kay Mader Has paghatag panahon nato sa D Y H P o sa I F M.
Attorney.
Okay, salamat kayo. Okay, Paul.
Attorney Ruphil, no, ato pasalamat sa pag-usap ang lola nga ma-interview nato in taon gini nga labing-sais anyos nga usa sa tuto ka mga minors nga gilumsan sa pulis nga nakiha na jud kagahapon nga adlaw.
So tuaron sa kwan Lapu-Lapu Police Station, gibalhog ron, Paul.
So gikan lang diri o to sa amin, Attorney Ruphil, dito sa uh, kuan gani ilang prisuhan nila dito, no? Unya di man tumutingog sa diyang atong gi bisita ko na dito nga kuhaon po nato yang sa siyempre kay mauwaw og samot pa kay pulisya niya ma mabaliok siya pag-ayo.
Mm. Oh.
Uh, likay-likay lang pod. So ato na lagi pangita ang mga complainants.
Oh.
Uh, actually ang usa at least nadumduman na tong usa og mao ni ron ang atong nahinabi, Attorney Ruphil, no, with uh, consent sa lola nga mao'y nagpadako ani niya.
Mm.
So gikan diri sa ilang panimay sa Lapu-Lapu City, uban ni Speed Pilot J C Sumampo, ako inyong radyo man Paul Lauro, D Y H P Tatak R M N.